Oh, alright mga padi. Ayan, meron tayong ano, puro mga tinow naman ngayon yung mga ginagawa nating Lancer ngayon. Ito isa Lancer Pizza. Ito tinowing to dito papunta sa shop. Tapos ayun. Yun oh, yung kulay pula doon na Lancer itlog naman, dinala lang din yan kanina. No, nakatowing din niya mga padi. Yan. So unahin muna natin tong Lancer Pizza na to mga padi. Tinowing to dito nung isang araw. Kailan ba to dumating, Arbs? Linggo?
Uh, Sabado. Sabado.
Sabado. Sabado pala to dinala dito mga padi. Absent kasi ako Sabado at tayo ay nilalagnat nun mga padi. Ayan. <clears throat> So ito naging issue naman ito mga padi. Uh, ayaw talaga umandar. Tapos naka-check engine yung kanyang ano, nakailaw yung check engine, hindi namamatay no mga padi. Tapos yun, sinubukan natin ipa-repair to yung E C U niya. Uh, kasi chinek natin no, okay naman yung mga ibang ano niya, mga tawag nito, mga sensor niya okay naman, map sensor niya okay naman. Tapos kaso hindi namamatay yung check engine niya. So nag-conclude kami na may problema sa E C U, and then pina-check namin, and then sinubukan namin ipa-repair yung E C U, kaso yun nga lang mga padi, nung after ma-repair ng E C U, wala, hindi, hindi kayang gawin. So medyo nag ano pa yung nagkaroon pa ng problema doon sa E C U kasi nung sinalpak namin after repair, nagbi-blink naman ngayon yung check engine niya. So uh, inano lang namin na wala, hindi na talaga, unrepairable na yung kanyang E C U. So most likely baka yung pinaka main na parang E P ROM o ano man doon sa E C U yung nagka-problema mga padi. Kaya ngayon nagpalit kami ng uh, E C U na dito no. Ayun, ba kahanap kami ng surplus. And uh, after mapalitan ng surplus, ayun, umandar naman na siya mga padi.
Meron yung tubig sabay.
Yun, tapos yung mga padi, di umandar na siya, okay naman. Kaso bigla naman nagkaroon tayo ng problema doon sa ating camshaft sensor. Tapos doon, nung napalitan ng uh, ano, ng, di, nung napaandar na pala to mga padi, problema naman, nagmi-misfiring siya, no? Malakas yung misfiring niya. Tapos, tawag nito, uh, nag-hard start naman siya. Pag pinatay mo, pinandar mo, hirap naman siyang paandarin. So yun, uh, nagkanda kami ng further diagnosing and nakita namin yung problema doon sa kanyang camshaft sensor ng mga padi. So ngayon, nagpalit tayo ng camshaft sensor dito mga padi. Ayan. Ito yung camshaft sensor niya mga padi, no? Nagpalit tayo. So yung pinalit natin dito mga padi is uh, brand new na original no mga padi. Ayan, yan yung kinabit natin. And na-eliminate naman natin yung problema. So pag ini-start mo siya, goods na. One click start, wala na rin yung misfiring niya. Kaso nung napaandar naman <laughs> namin siya, nagkaroon naman ng leak sa may kanyang ano, uh, may nakita kaming leak sa hose. Tapos nung pinalitan naman namin yung hose, uh, <laughs> maya maya nagkaroon naman ng leak ngayon doon sa kanyang bypass. Ayan, so binaklas namin yung bypass, and yung bypass niya medyo makalawang na rin at ano na din. So ayan, papalitan, pinapalitan namin siya ngayon ng bago na bypass tube. Ayan yan mga padi.
Para ma-eliminate naman natin ngayon yung leaking. Kasi mamaya, kasunod naman ito, napaandar na nga natin, naging maayos na nga, kasunod naman, <laughs> overheating issue naman tayo, no? So, mahirap din na problema yung mga padi. Yan. So, yun mga padi. So, tapusin muna natin to. Eh, mamaya, paandarin natin para makita nyo yung andar niya.